Nako guys, malago na itong tanim ko na alugbating kahoy. Hmm. Medyo payat nga lang at uh, ano, ilalim ng langka, ilalim ng mangga. Uh, pero kahit hindi ito alisin yung mga ano, damo, sanayan sa ano, sa na nakipag-agawan sa ano, ang tawag niyan, nakipamuhay sa kasama ng mga damo. Yan, namumulaklak na oh. Ginugulay yan. Masarap yan sa tinola na isda. Ito naman yung ano, makati sa balat yan. Natawag namin na sigay. Kati yan. Hmm.